So what's up guys, for today's video, pupunta kami ng sentro para bumili kami ng bigas na ipapamigay natin sa mga solid followers natin. Let's go! At dito nga sa part na to, andito na kami sa sentro ng Calabanga, senyales na malapit na yung piyesta kasi marami ng banderita sa palibot niya. So dito nga pala sa part na to, wala pa, baka soon meron na. Dito nga sa part na to, bumaba na ako para mag-withdraw ng pera. Kasi kung wala kang pera, di ka naman makakabili ng bigas. <laughs> Buti wala masyadong tao, kaya ayan, mas mabilis ako nakapag-withdraw sa mga oras na to. At dito nga, natawa nga ako, akala mo sa amin mga sindikato na nangongolekta ng pera. <laughs> Ito nga guys, papasok na kami sa market ng Calabanga. Ito nga pala yung mga nangyari dito. Kailangan magdahan-dahan kasi rough road talaga. Ito yung mga matagal na hindi nagagawa dito. Dati ilan lang may lubak dyan, pero ngayon parang marami na. So ayun, shoutout nga pala sa mga tropa natin tricycle driver dyan. Saludo sa inyo kasi kahit mainit, nagpapasada pa rin kayo. At ito na nga guys, nakabili na tayo ng isang sakong bigas at ayan, binuhat na nga ni kuya papunta doon sa tricycle namin. So ayun, salamat sa iyo tropa dahil binuhat mo na, di mo na kami pinahirapan. Ito nga guys, sa part na to, nagbayad na ako. At dito naman naglalakad-lakad kami papunta doon sa bibilhan namin ng kaldero. Kailangan natin bumili ng kaldero para naman masubukan natin yung 50 kilos na bigas. Bawasan lang natin 2 kilo, saingin natin mamaya at kakainin natin. Mga food trip naman malala ang mga pato. Magayon yung ano, magayon yung saklaan.
Kawa.
Grabe ka naman, Jello, kahit kawali, sasaingan mo na, iba ka talaga. <laughs> Dito nga guys, nagpipili na ako ng mga iulam namin mamaya. Ayan, napansin ko yung hito, sobrang lalaki na nila, parang di na kasya doon sa ihawan namin. Para sa akin kasi, mas masarap yung maliit na hito, pampulutan. Eme lang, food trip nga eh, inom ka na naman. <laughs> Yung malaki kasing mga hito, eh mas masarap yung gataan. Kaya dito nga sa part na to, napili na lang ako ng tilapia, yung malalaki, para ipang-ihaw namin mamaya, di ba?
Lalamos yan kapag bigla duman. Wala na, nakahangos pa siya. Nakahangos pa. Pag bigla yan duman, dai na yung makakahangos.
Kung ano-ano naman yung mga pinagsasabi mo, ayan, magbayad ka na. <laughs> Baka tumakbo ka pa.
Te, may mani po daa, panitinda. Ah, may ubak. Where's ate? Ay, digdi sa baya. Wala. Wala nga ako magsabing mani ay. <laughs> Brown?
Parang ba?
Oo, maliliit. Ah, oh, ito na lang ito. 2 kilos lang. Ang galing ni Paiglin! Wow! Ang galing! Yan, tapos dyan na kita maikot, oh. Ikot yan dyan, oh, di ba? Ang galing! Wow! <laughs> Ito na guys, meron na tayong 50 kilos na bigas. Ito yung ipamimigay natin sa mga followers natin. Sa mga solid followers, saka yung may mga sticker natin na tulad sa motor, tricycle, bike, o kaya kung saan pa man. Pag nakita natin, bibigyan natin ng bigas, no? So, ano pa yun natin mo? Let's go!
At dito nga sa part na to, di natin pwedeng kalimutan na magbili ng patuka ng ating alagang manok. Kahit di na ako kumain, basta may patuka lang ang aking mga alagang manok. At andito na nga sa ating tricycle yung patuka ng ating manok at yung bigas na ipapamigay natin sa mga solid followers natin. Nandito na nga tayo sa South Burger para bumili ng merienda natin. Ayan, bumili na ako ng tatlong Coke, tag-iisa kami ni Paiglen at si Bodong. Ito yung isa sa rason kung bakit dito ako bumibili sa South Burger kasi ang daming gulay talaga, di ba?
<laughs> At maliban nga sa gulay, ito pa, maraming cheese maglagay si ate, di ba? <laughs> Sa gulay at cheese pa lang, paldong-paldo ka na. So ayan nga guys, nilalagyan na ni ate ng sauce. So, di ba, ang bilis ni ate? Walang vlogger-vlogger dito, ganyan talaga yung karami. Normal na serving nila. Ito nga pala yung mga menu nila sa taas. So pili na lang kayo dyan. So screenshot nyo na lang, then kayo magbayad. <laughs> Ano yan? Ako na naman magbabayad. Lagi na lang ako. Yan talaga yung pinaka-favorite ko dyan, yung hardcore. Sa mga gusto naman kumain dito, meron din silang dining area. Di ba? Pakalinis. Dito nyo lang yan guys, matatagpuan sa harap ng NTA. So ayan, nagbayad na ako guys. Baka isipin nyo, namburaot ako.
<laughs> Thank you po. Ayan, nagbayad ako. Baka sabihin niyo, namburaot lang. Thank you. Picture na si ate. Te, nagbayad ako, no? <laughs> Thank you po. Paano mo nasabi?
Tigdiit ko lang ta.
Paano mo nga nasabi na sa imo yan? Balik mo dyan. Oh. Mas dakul sa imo.
Kaya ta dinidit ko lang tahan ni Atyan.
Diyan, ano ibig mo sabihin? Mas palpal ako sa Coke. Mas palpal ako. Ardiyan na sa kuya. Ayan. Nagdikit si sa kuya. Dakul ni subago. Matik para inuman.
Ay, ay.
<laughs> So dito nga guys, pauwi na kami. So eto nga pala yung lugar ng Calabanga. Ayan, dami ng banderitas, no? So ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo. Magpapaalam na muna kami. Hanggang dito na lang. Bye-bye!